Hi guys! Mag-recycle tayo ng ulam guys. Ito, natirang tatlong pirasong pritong isda. Sabawan natin, lagyan natin ng kamatis at sibuyas at malunggay. So, magsalang tayo ng mainit na tubig. Ito lang tayo ang ating tubig. So, ilagay na natin ang ating tatlong pirasong isda at ang ating sibuyas kamatis. Yan. Walang luya. Kaya, dapat may luya pero wala. Okay lang yan. So, palambutin natin sa... Siyempre, timplahan siya natin ng patis. Ayan ang ating patis. Alalay lang kasi ano na yung isda ko eh. May timpla na yun. Kasi pinirito. Mm. Yan. Recycled yan guys. Yan guys, kumulo na. Takpan mo natin. Pakulo natin ng mga mga three minutes. Ayan guys, ilagay na natin yung ating malunggay. Ayan. Oh. Ayan na. Ito na yung ating sinabawang isda na may malunggay. Ayan na guys. Yan na ang ating isda na may malunggay.